Hindi na ako natutulog nun. So from that point of time, nine years old, nasanay na ako magpuyat. Kasi every time na ipipikit ko na yung mata ko, doon na siya mag-start ng ano niya, mga ginagawa niya.
Gabi-gabing dinanas ni R C ang pangahalay sa kanya ng stepfather sa loob ng limang taon. Ngunit kailanman ay hindi niya nagawang magsumbong sa kanyang ina.
Yung sigaw po na sanang sigaw, naging speechless po ako eh. Sabi ko, I never met my biological dad. And during the time, sila po ay, kumbaga nakita ko sila as family eh. May kapatid akong dalawa, tapos sila. So parang inisip ko na kapag sinabi ko kay mama, masisira yung family nila. So ako na lang yung masaktan. Habang sila ay nabubuo, buo yung family, ako patuloy ako nawawasak.
Unti-unting binuo ni R C ang sarili sa pagkakaroon ng maraming karelasyon. Umabot sa forty ang bilang ng kanyang naging mga nobyo.
Naglong talaga ako sa love at saka acceptance. Growing up, na-trauma ako ng sobra. Pero it didn't um, make me na magalit sa mga lalaki. Instead, nagkaroon ako ng matinding self-pity, insecurities. Yung, yung value ko talagang napakababa.
Tuluyang napariwara ang buhay ni R C. Bukod sa sigarilyo at alak, nahumaling din siya sa pornograpiya. Sa edad na labing pito, nabuntis si R C ng kanyang pang-apat na pu at huling nobyo. Nagsama sila sa iisang bubong at kalaunan ay nagkaroon ng tatlong anak.
That time, mahal na mahal ko siya at talagang, ano eh, parang out of all the boyfriends, iba siya sa lahat. Ibinigay ko lahat sa kanya eh. Siya na yung ginawa kong mundo ko.
Ngunit makalipas ang labing tatlong taon na pagsasama nila ng hindi kasal, umusbong ang panibagong kalbaryo sa buhay ni R C nang lokohin siya ng kanyang ka-live-in.
Nung nalaman ko lahat yon, gumuho po talaga ang mundo ko. Yung durog na durog na ako, mas lalo pa ako nadurog. For me, it was like a big question mark na ginawa ko lahat. Parang bakit?
Sa takot na mawalay ang mga anak sa kanilang ama, pumayag si R C na tumira sila sa iisang bahay kasama ang kabit ng kanyang nobyo. Naging parusa kay R C ang ganoong setup. Sa kawalan ng pag-asa, tinangka ni R C na wakasan ang kanyang buhay. Nakapanood si R C ng programang The seven hundred Club Asia.
I think meron dong isang scenario, isang story na almost the same as mine. Na-inspire ako sa prayers. Isang point lang doon yung we know that someone watching is hurting. Parang ganon. Yun lang yung natandaan ko po. And I was crying na lang. Kasi I know it, it was the Lord. In my deepest sleep, narinig ko yung boses ng Lord na, get up. May something in that voice that really calms my, my, my entire being.
Ang tagpong iyon ang nag-udyok kay R C na maghanap ng isang Kristiyanong komunidad sa kanilang lugar. Dito nagsimula ang kanyang relasyon kay Kristo.
Nakita ko yung depravity ko eh. Di ba sabi nga po sa Bible, apart from me, you can do nothing. Ganun, nakita ko yung sarili ko na ganun eh. I tried my best para mahalin ng tao, para i-accept ng tao. Pero wala talaga eh. Nag-e-end ako sa sobrang heartache eh. Hindi ko na kaya. I don't wanna end my life dahil may mga anak ako na umaasa sa akin. Nung mga oras na yun, ganun yung thinking ko. So sabi ko, Lord, suko na ako. I surrender everything to you.
Matapos ang panalanging iyon, unti-unting inayos ng Diyos ang buhay ni R C. Ipinakita sa kanya ng Panginoon ang kanyang halaga na naging daan upang matanggal ang kanyang mga bisyo.
Yung sabi sa Colossians two ten na in Christ you are complete. Yan talaga yun eh. Punong-puno ako. Eto pala talaga yung identity ko.
Bahagi ng kanyang paglaya mula sa dating buhay ay ang pakikipaghiwalay niya sa live-in partner. Ang pag-ibig ng Diyos na naghahari kay R C ang tanging sandigan niya upang tuluyang makalaya at mapatawad ang mga taong nakasakit sa kanya. Kahit single mother, buong galak na naglilingkod si R C sa Diyos sa pamamagitan ng pagtuturo ng magandang balita ng Panginoon sa mga naliligaw ng landas.
I tried everything to make people love me, ganon. Now, napakalaking difference. I realized na wala akong tatay. Wala akong physical na tatay, biological dad, but I have my Father in heaven who has been there for me since the beginning. Hindi niya ako iniwan.